Tiningnan ni Yang Chen ang babae mula ulo hanggang paa, at nagtanong ng may pagkabigla, "Ang mamahalin ng mga suot mong damit, puro branded. Mukhang maganda ang kalagayang pinansyal ng pamilya mo. Bakit parang desperado ka na at iniisip mo pang tumalon mula sa tulay?" Patuloy pa ring umiiyak ang babae. "Pinipilit ako ng tatay ko na pakasalan ang taong pinakakinamumuhian ko sa buong mundo. Sa tuwing naiisip kong makakasama ko siya habang buhay, pakiramdam ko wala nang saysay ang buhay ko. Kaya naisip ko, mas mabuting mamatay na lang." Pagkasabi niya nito, biglang kumawala ang babae sa pagkahawak sa bakal, dahilan para sumigaw si Yang Chen, "Hoy! Mag-ingat ka, huwag kang padalos-dalos." Agad siyang tumakbo papalapit sa babae at hinawakan ang kamay nito. Napasigaw ang babae sa sakit, "Aray! Aray! Ang sakit! Bitawan mo ako, ang sakit ng pagkakahawak mo." Sa takot, sumigaw si Yang Chen, "Kanina, hindi ka takot mamatay. E ngayon umaangal ka sa sakit. Napakataas dito, kung mahulog ka sa ilog, para ka na ring bumagsak sa semento. Mas masakit yun ng 100,000 beses kaysa rito. Alam mo ba yun?" Sa kabila ng paliwanag ni Yang Chen, patuloy pa ring umiiyak at nagsisisigaw ang babae, "Sige na, hilahin mo ako paakyat. Magpapakamatay pa rin naman ako pero papalitan ko na lang ng ibang paraan, yung hindi masyadong masakit at mukhang mas maganda. Basta hilahin mo na ako." Narinig ni Yang Chen ang takot na takot na sigaw ng babae kaya agad siyang nataranta at sinubukang pakalmahin ito. "Okay, kalma lang. Huwag kang magpanik. Relaxan mo ang katawan mo. Makakahanap tayo ng solusyon." Pagkatapos ng ilang minuto ng paglalaban at paghila, sa wakas ay naiangat na rin ni Yang Chen ang babae, hingal na hingal sa pagod. Pagkaakyat nito, tila natauhan na rin ang babae. "Takot ka pala sa sakit, eh bakit mo pa gustong magpakamatay? Ang bata at ang ganda mo pa. Sayang ka kung mamamatay ka. Umuwi ka na, huwag ka nang manatili dito." Pero sa halip na sumagot ng seryoso, biglang tumawa ang babae, isang tawang ikinagulat ni Yang Chen. "Wala ka namang ibang problema kundi ang pagiging mahirap mo. Gwapo ka, mabait, pero nakakalungkot isipin na sa panahon ngayon, kahit gaano ka pa kabuti, kung wala kang pera, balewala lahat ng yan.
Alam mo ba, sabi nila, ang kahirapan daw ay malas. At mukhang totoo nga. Narinig ni Yang Chen ang mga sinabi ng babae at napakagatlabi siya, tila pinagpawisan ng malamig. Miss, kailangan ba talagang diretsahan at masakit ang mga salita mo? Niligtas kita sa kamatayan, tapos bago ka pa umalis, binanatan mo na agad ako ng katotohanan. Parang sampal sa mukha. Ang mga sinabi ng babae ay tumama sa maselang bahagi ng puso ni Yang Chen bilang isang dukhang lalaki. Kaya nagkunwari siyang galit at tumalikod. Galit na ako, ayoko na, hindi na kita gustong makita ulit. Tumayo lang ang babae sa likuran niya, may bahid ng pagsisisi sa tono. Mabait ka, pero pasensya na. Sayang lang, isa ka lang palang ride-hailing driver. Mas lalong nasaktan si Yang Chen sa narinig. Sumakay siya sa kanyang kotse at nagpasyang tapusin na ang araw. Ayoko na magmaneho. Uuwi na lang ako. Matutulog. Baka sa pagtulog ko makalimutan ko ang lungkot na to. Kaya't bumalik siya sa kanyang villa at mahimbing na natulog. Pero habang tulog siya, biglang tumunog ang kanyang cellphone. Hello, sino to? Isang pamilyar na boses ang sumagot mula sa kabilang linya. Ako to. Ako yung babaeng sinagip mo sa tulay kahapon. Naalala mo, gusto kong i-book ang kotse mo buong araw. Pwede ba? Nagulat si Yang Chen. Ha, Diyos ko, paano mo nakuha ang number ko? Mabilis at tapat na sagot ng babae, kahapon, minemorya ko ang plate number ng sasakyan mo, tapos hinanap ko sa system ang history mo. Kung gusto, may paraan. Kayang-kaya. Nagpatuloy siya, nagdesisyon na ako. Ibubook ko ang sasakyan mo ngayon. Hihintayin kita sa entrance ng amusement park. Tara, magpakasaya tayo. Huwag tayong uuwi hanggat hindi tayo satisfied. Narinig ni Yang Chen ang mga sinabi ng babae at napailing. Ang talino ng babaeng to, pero gusto pa rin niyang mamatay. Hindi ko talaga maintindihan ang iniisip niya. Dumating si Yang Chen sa amusement park gaya ng napag-usapan. At pagdating niya, nandoon na agad ang babae, naghihintay. Agad siyang sinalubong at sinabing, hanap ka ng parking spot. Papasok tayo sa amusement park ngayon. Nagulat si Yang Chen. Ha? Akala ko ba ibubook mo lang ang kotse ko buong araw? Ride-hailing driver lang ako. Kung gusto mong maglaro, maghanap ka ng iba. Kung wala akong pasahero, anong kakainin ko? Ngumiti ang babae at sinabing, Kuya, driver ka, di ba?
Basta babayaran kita, simple lang yan. Ibubuk ko na kayo, ikaw at ang kotse mo. Kaya kung ano ang gagawin natin, ako ang masusunod. Kuha mo ba? Napailing si Yang Chen sa sinabi ng babae. Parang pinapabayaran mo na rin ang sarili ko. Parang binibili mo ang serbisyo ko, pati katawan. Hindi ako ganyan. Hindi ko ibebenta ang sarili ko kahit kanino. Agad niyang sinubukang umalis, ngunit bigla na lang tumakbo ang babae sa harapan ng kotse niya. Sandali lang. Huwag ka munang umalis. Kung ayaw mong makipaglaro, fine. Pero gusto ko pa ring sumakay sa kotse mo. Dahil sa pagpupumilit ng babae, napilitan si Yang Chen na buksan ang pinto at papasukin siya. Pagkaupo pa lang ng babae, ngumiti ito at sinabi, "Sagot ko lahat ng gas at toll fees. Dalhin mo ako sa labas ng Seabirds para mag-unwind. Reasonable ba yan? Eto, bibigyan kita ng 1,000 yuan muna. Kung kulang, sabihin mo lang, dadagdagan ko. Kung sobra, sayo na bilang tip." Pinaharurot ni Yang Chen ang sasakyan. Matapos ang ilang sandali ng pagmamaneho, nagpasya siya. "Sige, punta tayo sa Shishan Resort sa labas ng syudad. Okay lang ba?" Agad namang tumango ang babae. "Oo, tara, doon tayo." Medyo mahaba ang biyahe papunta sa Shishan Resort dahil nasa malayo ito. Isang magandang pagkakataon para suriin ni Yang Chen ang negosyo ng resort. Isang biyahe, dalawang pakinabang, perpekto. Ang hindi alam ni Yang Chen, may taong palihim na sumusunod sa kanila. Tumawag ang taga-subaybay sa boss para magulat. "Boss, sumakay po sa kotse ng lalaki ang batang miss. Hindi po namin alam kung saan sila pupunta, pero sinusundan po namin sila." Sa kabilang linya, isang galit na tinig ang sumagot. "Ano? Anong ginagawa ng batang yan? Alam kong may iba siyang gusto. Kaya ayaw niya sa arranged marriage. Sundan niyo sila. Kapag may nangyaring malapitang intimate, agad ninyong pigilan. Huwag niyong hayaang mapagsamantalahan si Yan Yun. Naiintindihan niyo?" Tumango-tango ang taga-subaybay. "Opo, opo. Naiintindihan po, boss. Huwag po kayong mag-alala. Siguradong susundan ko sila at hindi sila mawawala sa mga mata ko." Pagkatapos ng ilang minutong biyahe, sa wakas ay nakarating sila sa Shishan Resort. Pagkababa pa lang nila ng sasakyan, napansin agad nila ang grupo ng mga janitor sa harapan, hindi nagtatrabaho kundi nag-iinuman.
Halatang tamad at walang gana ang mga empleyado, at ang buong atmosfera ng trabaho ay nakakainis. Pagkababa ni Yan Yun sa sasakyan, agad niyang napansin ang tamad na kilos ng mga tao. Nakapunta na ako rito 3 taon na ang nakalipas. Ang layo na ng pinagbago nila. Anong nangyari sa kanila? Bakit parang wala nang gustong magtrabaho? Nagulat din si Yang Chen sa kanyang narinig at mabilis na bumaba ng kotse. Matapos niya ring tanawin ang paligid, napansin din niyang totoo ang sinabi ni Yan Yun. Pareho tayo ng nararamdaman. Teka lang dito, kakausapin ko sila. Hindi ito katanggap-tanggap. Kailangang maayos ang trabaho nila. Ngumiti si Yan Yun sa pagiging palaban ni Yang Chen. Napakasimple ng iniisip mo. Akala mo ba magbabago ang asal nila sa isang reklamo mula sa isang ordinaryong turista lang? Huwag ka nang makialam. Lakad-lakad lang tayo tapos alis na. Ngunit determinado si Yang Chen, hindi, ako ang nagbayad para sa mga taong ito para magtrabaho. Hindi katanggap-tanggap ang asal nila. Kailangang ireklamo ko sila para mailabas ko ang inis ko. Napabuntong hininga si Yan Yun. Ako ang nagbayad ng entrance ticket, hindi ikaw. Bakit ba mas galit ka pa sa akin? Ewan ko sa'yo, sobra ka naman, driver. Binaliwala ni Yang Chen ang sinasabi ni Yan Yun sa kanya at agad na kinuha ang kanyang telepono at may tinawagan. Sinabi niya sa taong nasa kabilang linya na, dinala ko rito ang kaibigan ko para mamasyal at maglibang, pero nakita ko na ang mga staff ay sadyang tamad at nagpapabaya. Sinasayang ninyo ang imahe at reputasyon ng resort na ito. Paano pa makakabalik ang ibang mga bisita kung ganito kayo magtrabaho? Nang marinig ito ng manager, pinagpawisan siya ng malamig. Opo, Mr. Yang. Naiintindihan ko po. Nagpatuloy si Yang Chen, mukhang kailangan ko ng pag-isipang muli ang plano kong bilhin ang resort na ito. Halatang natakot ang manager. Mr. Yang, patawarin niyo po ako. Masyado akong naging abala sa mga bayarin nitong mga nakaraang araw at hindi ko na nasuperbisa ang mga tauhan. Kasalanan ko po ang lahat. Aayusin ko agad ang pamamahala at sisiguraduhin magiging maayos ang serbisyo nila, lalo na habang nasa proseso pa ang inyong pagbili ng resort. Matapos ang mahabang usapan, nainip si Yan Yun at nagtanong, so, umubra ba yung reklamo mo, o nagdaldal ka lang at hindi ka pinansin? Lumingon si Yang Chen at matapang na tugon, syempre gumana. Hintayin mo lang, makikita mo ang malaking pagbabago. Hindi kumbinsido si Yan Yun. Ang yabang mo, sige, titingnan ko kung totoo. Pagkasabi niya, biglang nag-ingay ang public address system ng resort. Pansin, pansin, lahat ng staff ng Shishan Resort, ayusin ninyo ang inyong trabaho. Kung sino man ang tamad o nagpapabaya, agad na tatanggalin sa trabaho.
Nagulat ang lahat ng staff at biglang kumilos, naging abala sa kani-kanilang gawain. Napatulala si Yan Yun sa nakita. Wow, seryoso, umepekto talaga ang reklamo mo. Ang galing. Lumapit agad si Yang Chen, proud na proud. Natural, ako ang nagbabayad sa kanila. Dapat lang na ibigay nila ang pinakamagandang serbisyo. Napahanga si Yan Yun. Maliban sa pagiging mahirap mo, wala ka na talagang sablay, driver. Gusto kita, baka pwede tayong mag-date, huwag lang ikasal. Huwag kang mag-alala, hindi kita pipilitin gumastos para sa akin. Anong palagay mo? Nagulat si Yang Chen sa alok niya. Huwag na lang, baka mahulog pa talaga ako sa'yo. Tapos hindi na tayo makakasal o magkakaroon ng something. Baka ako pa ang tumalon sa tulay. Agad siyang niyakap ni Yan Yun habang naglalakad. Ang dali mo palang ma-in love. Ang gwapo mo kasi. Hindi ko alam kung ilang babae na ang pinaasa mo. Ako pa ang hindi maniniwala na tatalon ka sa tulay dahil lang sa akin. Ang galing mong manligaw. Habang masaya at sweet ang dalawa, hindi alam ni Yang Chen na binabantayan ang bawat kilos nila. Sa isang marangyang villa ni Lian Yun, galit na galit ang isang matandang lalaki habang nanunood ng isang video sa kanyang telepono. Sino yang hampas lupang yan na nang-aakit sa anak ko? Maghapon na silang magkasama. Alam ko nang may lalaki siya kaya niya tinanggihan ang kasal. Sundan sila. Kapag may nangyaring masama o lumampas sila sa limitasyon, agad niyong pigilan. Huwag niyong hayaang mapagsamantalahan si Yan Yun. Pagkatapos nito, dumating na si Yang Chen sa tapat ng bahay. Pagkababa ni Lian Yun ng kotse, ngumiti ito at nagsabi, "Salamat, gwapong driver, sa masayang araw. Column." Pagkatapos magpaalam ni Yan Yun, paalis na sana si Yang Chen nang biglang may kumatok sa bintana ng kanyang sasakyan, dahilan para siya'y magulat. Binaba niya ang bintana at nagtanong, anong meron? May isang binatang nakatayo sa labas at nagsabing, "Pakiusap, maghintay muna kayo saglit. May gustong sabihin sa inyo ang amo ko. Pakiusap, sumunod po kayo." Pagkababa ni Yang Chen ng sasakyan, agad siyang inalalayan ng binata papunta sa katabing kotse. At pagkadating niya sa pintuan, bumungad sa kanya ang isang matandang lalaki na iniabot ang isang tseke. Narito, isang tseke na nagkakahalaga ng 500,000 yuan. Kunin mo na, huwag ka nang magtanong kung bakit. Ako si Lilayan Sayong, ang ama ni Lian Yun. Sumakay si Yang Chen sa kotse, kinuha ang tseke, at nagkunwaring masaya.
Uncle, anong ibig sabihin nito? Bakit niyo po ako binibigyan ng tseke? Hindi naman po ako interesado sa mga lalaki. Lahat tayo gusto ng pera, pero hindi ko kayang gawin ang ganitong kababang gawain, Uncle. Nagulat ang matanda sa sagot ni Yang Chen. Ano, sinong nagsabing gusto ka naming maging kabit? Ang ilusyon adumo. Ako ang ama ni Yan Yun, yung babaeng sinamahan mo pauwi, kuha mo. Kunin mo na yung tseke. Aayusin ko ang isang blind date para sa kanya. Gusto kong makita niya kayong dalawa na magkasama para matigil na siya sa ilusyon niya. Naiintindihan mo ba sinasabi ko? Sa narinig, napamura si Yang Chen sa isip niya, putya, parang eksena sa teleserye. Sandaling nag-isip si Yang Chen at sumagot, kuha ko po, uncle. Pero sa mga pelikula po kasi, karaniwan, milyon ang binibigay. E 500,000 lang to. Medyo kulang yata ang sinseridad nyo. Nagalit ang matanda sa pagiging mukhang pera ni Yang Chen. Huwag kang masyadong gaaman, eho. Yan na ang binibigay ko. Hindi kita gagalawin, pero kapag lumabis ka sa hingi, hindi ko na masasabi kung anong mangyayari sa'yo. Naisip ni Yang Chen, eh kinuha ko na rin naman yung tseke, eh di sulitin na. Mas mabuti na ang 500,000 kaysa wala. Pagkababa niya ng kotse, kumaway pa siya pabalik bilang pasasalamat. Habang papaalis si Yang Chen, binalaan pa siya ng matanda, lalapit ka kay Yan Yun para sa pera. Simula ngayon, may obligasyon ka na. Kapag may ginulo ka, hindi kita palalagpasin. Tahimik na nagmaneho si Yang Chen habang nag-iisip. Bigla na lang may dumating na madaming kotse mula sa kabilang direksyon at hamarang sa kanyang daan. Ano ba to? Bakit nila hinaharangan ang daan? Isang binatang mukhang siga ang bumaba ng sasakyan, si Joe Bin, ang fiancé ni Li Yanyon. Pagkababa niya, agresibo siyang lumapit sa kotse ni Yang Chen at todo eksena. Nagtaka si Yang Chen sa asal ng lalaki. Kuya, may mga CCTV dito sa village. Plano mo ba akong harangin at holdupin? Ang drama mo naman. Sumigaw si Joe Bin, galit na galit. Hold up! Anong pinagsasabi mo? Ikaw si Yang Chen di ba? Nakita ko na litrato mo. Ikaw nga. Lumapit siya at nagpakilala. Ako si Joe Bin, ang fiancé ni Yan Yun. Habang tinitingnan si Joe Bin, ang unang pumasok sa isip ni Yang Chen ay, kaya pala ayaw sa kanya ni Lian Yun, ang sama ng itsura. Pangkontrabida. Hindi na nagsalita si Yang Chen. Bigla na lang inabot ni Joe Bin ang isang tseke at sumigaw, alam mo ba kung ano to, Yang Chen?
200,000 yuan. Kunin mo to, tapos gumawa ka ng dahilan para layuan si Yan Yun. Ayaw naming mapahiya. Nakakahiya sa pamilya namin na makitang nakikipag-date ang girlfriend ko sa isang mababang uri na ride-hailing driver. Kuha mo. Galit na galit si Jobin habang nagmamagaling, pero kalmado lang si Yang Chen. Kuya, kung gusto mong bayaran ako para lumayo, magpakaseryoso ka naman, 200,000 lang. Seryoso, sobrang baba niyan. Lalong nag-init ang ulo ni Jobin sa narinig. Akala mo ba maliit ang 200,000 yuan? Kung hindi lang dahil sa kasunduan ng pamilya namin na magsasanib at magiging top supplier ng imported goods sa buong bansa, hindi ka namin bibigyan ng kahit piso. Ang kapal ng mukha mo. Gaaman. Nang marinig ni Yang Chen ang salitang gaaman, nasaktan siya at agad na tinanong si Jobin, bibigyan mo lang ako ng 200,000 yuan, pero sa puso ni Lian Yun, napakataas ng halaga ko. Kahit 200,000 lang ang ibigay mo, gusto pa rin ako ni Yan Yon, naiintindihan mo ba? Paano kung dagdagan mo ng 100,000 yuan pa? Magpapakitang gilas ako sa blind date niyo, siguradong mandidiri siya sa akin ng todo. Ano sa tingin mo sa suhestyon ko? Pagkarinig nito, natuwa si Jobin. Yang Chen, tama ka. Sige, deal tayo. Agad na kumuha si Jobin ng dagdag na 100,000 yuan mula sa bulsa at iniabot kay Yang Chen. Nang matanggap ang pera ng binata, labis siyang natuwa. Sige lang, huwag kang mag-alala. Magpapakitang gilas ako na parang eksena sa showbiz, ay mali, sa blind date. Sigurado akong magiging sobrang dramatic. Mandidiri siya sa akin at tuluyan ng mahuhulog sa'yo. Pagkarinig sa sinabi ni Yang Chen, tuwang-tuwa si Jobin. Alam kong matalino ka, gusto ko yung pagiging diretso mo. Pag natapos na ang pagsasanib ng aming mga tindahan, bibigyan kita ng lifetime discount membership card. Ayos ba yun? Sinubukang magpigil ni Yang Chen, pero kunwaring masaya siyang sumagot, salamat po, Mr. Joe. Mag-ingat kayo sa biyahe, Mr. Joe. Pagkatalikod ni Jobin, napaisip si Yang Chen, grabe, hindi pa nagsisimula ang trabaho, nakaadali na ako, bayad ako ng dalawang panig. Ang swerte ko ngayon, sulitin na to, maghanap pa ako ng pasahero. Pagdating niya sa pick-up point, agad niyang nakita ang babaeng naghihintay.
Hello, ikaw ba ang pasaherong kumontrata sa akin? Tumango ang babae. Ako nga yun. Agad siyang sumakay sa kotse at mahinahong nagsabi, kailangan kong pumunta sa Minghuang Garden. Pakibilisan po. Agad namang tumugon si Yang Chen. O sige, aalis na tayo ngayon. Huwag kang mag-alala, maingat akong magmaneho. Pero pagkadiin pa lang ng paa niya sa gas, biglang sumigaw ang babae, "Hoy! Bakit ka na agad umaandar?" Nagulat si Yang Chen. Anong problema? Sinabi ko namang aalis na tayo. May iba pa bang pasahero? Pero agad siyang sinita ng babae. Tinuro siya nito at sinabing, anong klaseng driver ka? Bago ka magmaneho, dapat umiikot ka muna sa sasakyan para siguraduhin ang kaligtasan bago ka magsimula. Tapos hindi mo pa inayos ang upuan mo. Malinaw na paglabag sa safe driving principles yan. Isa kang walang kwentang driver. Sa narinig, pinagpawisan si Yang Chen ng malamig. Ano to, driving school? Ba't kailangan ko pang gawin lahat ng yan? Ako lang naman ang nagmamaneho ng sasakyan kong to. Para saan pa ang pag-a-adjust ng upuan? Lahat ng tao iba-iba ang taas at haba ng braso, pero ako lang naman ang may gamit nito, hello. Ba't ko pa i-adjust yan? Nagpatuloy siya, itong sasakyan ko ay regularly na ini-inspection at ligtas gamitin. Pag may pasahero ako, hindi ko na kailangang mag-check sa labas o i-adjust ang upuan. Pero imbes na tumigil, lalo pang tinuligsa ng babae si Yang Chen, binili mo lang ba yung lisensya mo? Ang mali pa ng paghawak mo sa manibela. Naiinis na si Yang Chen. Diyos ko, pasaherong pahirap. Huwag kang mag-alala, bata pa ako. Hindi ko ipapahamak ang sarili ko. Laging ligtas ang biyahe ko, pati na rin ang pasahero ko. Masaya ka na ba sa paliwanag ko? Pero sa halip na tumigil, tinamad palalo ang babae at tumagilid lang ng tingin, parang wala siyang pake. Lalo lang nainis si Yang Chen at naputol ang antok niya. Grabe, ibang klase talaga tong pasaherong to. Ang malas ko naman ngayon. Hindi pa siya tinantanan ng pasaherong ito. Habang nasa daan sila, patuloy ang reklamo. Marunong ka ba talagang magmaneho? Nahihilo na ako, pwede bang dahan-dahan lang? Baka sumuka ako, mananagot ka talaga. Bagalan mo, peste ka na driver. Umiinit na ang ulo ni Yang Chen. Ma'am, maayos po akong nagmamaneho. Ayon sa tamang bilis, walang biglang arangkada, smooth lahat. Hindi ko na alam kung paano ko kayo mas papaligayahin. Makaraan pa ang ilang minuto ng pagtitiis, sa wakas ay nakarating na sila sa destinasyon.
Ma'am, andito na po tayo. Pakikunin ang lahat ng gamit niyo. Huwag pong may maiwan. Welcome po kayong gamitin ang Grab app ulit sa susunod. Pagkababa ng babae, nagsimula itong masuka. Sus! Malapit na akong sumuka. Hindi na ako sasakay ulit sa serbisyo mong to. Walang kwenta, walang ya. Habang papalayo si Yang Chen, bigla namang tumunog ang kanyang cellphone. Ipinag-aantay kita sa pagbabalik ng tagsibol, may asawa ka na ba? Naisip ni Yang Chen na baka may sira lang ang phone niya. Pero nang silipin niya, nagulat siya. Hindi sakin ang phone na to. Sigurado ako, anak ng yung pasaherong ang daming reklamo, nakalimutan pa ang cellphone niya. Pinapaalala ko na nga bago siya bumaba. Nang marinig ni Yang Chen ang walang tigil na pagring ng telepono, agad niya itong sinagot. Pagkaangat pa lang niya, agad niyang narinig ang pasaherong pahirap na galit na galit. Hoy, walang kwentang driver. Naiwan ko ba ang phone ko sa kotse mo? Isauli mo agad yan. Naghihintay ako ngayon kung saan mo ako ibinaba. Ngayon na. Sa sobrang lakas ng sigaw ng babae, parang sasabog na ang eardrums ni Yang Chen. Okay. Sandali lang, babalik na ako ngayon, ma'am. Agad siyang bumalik sa pinangyarihang drop-off point. Pagdating niya, dali-dali niyang iniabot ang cellphone sa babae. Ma'am, ito na po ang cellphone ninyo. Inakala niyang magpapasalamat ito ng todo, pero sa halip ay muli siyang sinermonan. Ang bagal mo, kanina pa ako balisa, akala ko kinulimbat mo na ang cellphone ko. Handa na akong tumawag sa pulis. Hindi na napigilan ni Yang Chen ang sarili at sumagot, pinayuhan kita bago ka bumaba na baka naiwan mo ang phone mo. Ikaw na nga ang nakalimot, tapos gusto mong ipatawag ang pulis. Akala mo ba porket customer ka, Diyos ka na at pwede mong sabihin kahit ano? Galit na galit si Yang Chen at nagpatuloy pa. Gusto mong isumbong ako sa pulis. Sige, tawagin mo sila. Para maturuan ka kung paano umasta bilang mamamayan, ay este, para maturuan ka kung paano igalang ang kapwa. Nang makita ng babae ang matapang na pagtutol ni Yang Chen, medyo napatras ito at natakot. Anong problema mo? Babatukan mo ba ako ha? Kung di pasado ang pamumuno mo bilang driver, bibigyan kita ng 1 star. Ako ang CFO ng Longlian Supermarket. Sa asal mong yan, mukhang hindi mo na gustong magtrabaho, ano?
Anong klaseng ride-hailing driver ka ha? Bastos! Sa pagbabanta ng babae, medyo kinabahan si Yang Chen. Ay, takot na takot ako sa'yo, ma'am. Kung gusto mo, ibigay mo na yung 1-star rating. Karapatan mo yan. Pero kung isa kang tunay na CFO ng kilalang supermarket, huwag kang magsisinungaling. Hindi ako natatakot. Lalo pang uminit ang ulo ng babae at galit na tinuro siya habang sumisigaw, makikita mo. Layas ka na rito, walang kwentang driver. Habang pinagmumura, umalis si Yang Chen na galit na galit. Napakabastos. Walang pakundangan na customer. Di ako makapaniwala. Pagpasok pa lang niya sa kotse, agad siyang nakatanggap ng rating mula sa app. Pagbukas niya, tumambad sa kanya ang malaking 1-star na rating. Sumabog na ang inis niya. Lintik na CFO ng Longlian Supermarket. Mas masahol pa sa walang pinag-aralan. Longlian Supermarket, ha? Hintayin mo. Bukas, bibilhin ko ang buong Longlian Supermarket at titignan natin kung sino ang hindi na makakapagtrabaho. Hintayin mo lang, pasaherong pahirap. Habang galit na galit pa rin siya, biglang lumitaw ang system lady, ikinagulat niya. Congratulations, host! Dahil nakatanggap ka ng bad review rating, ginagantimpalaan ka ng system ng 46% shares ng Longlian Supermarket Group, kaya't ikaw na ngayon ang pinakamalaking shareholder ng buong kumpanya. Ang transfer of equity at iba pang dokumento ay ihahatid bukas sa iyong bahay. Mangyaring ihanda ang sarili upang ito'y matanggap. Pagkarinig nito, napasigaw sa tuwa si Yang Chen. Ang galing mo talaga, System Lady. Grabe, sobrang thoughtful mo. Sobrang saya ko. Naubos bigla ang galit ko.